Paano paabutin ang babae sa tuktok? Mahalagang malaman kung paano palabasin ang babae sa maraming kadahilanan. Una, ang pag-unawa sa pangangailangan ng kapareha ay maaaring magpatibay sa relasyon. Pangalawa, nagkakaroon ang magpartner ng mas malalim na koneksyon at maaaring sumarap o tumibay lalo ang pagsasama. Ang pagsasabi ng mga kagustuhan ay maaari ring makadagdag sa excitement, saya ng pagsiping, at nagpapakita ng paggalang sa isa't isa. Higit sa lahat, may mga maling akala at paniniwala tungkol sa sexualidad ng kababaihan na kailangang ilatag at pag-usapan. Ang kagustuhan na maunawaan ang mga usaping ito ay maaaring itama ang maling pananaw para magkaroon ng mas pantay na relasyon kung saan masaya ang bawat isa. At syempre, sinasabi ng mga doktor na ang sexual health ay mahalagang bahagi rin ng pangkalahatang kalusugan. Ang pag-unawa at pagpapahalaga sa pagpapalabas sa isang babae ay maaaring makatulong sa kanyang pisikal at emosyonal na kalusugan. Upang matulungan ang isang babae na makarating sa finish line, mahalagang tutukan ang komunikasyon at pag-unawa sa kanyang individual na pangangailangan at kagustuhan. Narito ang ilang importanteng alituntunin. Susi ang komunikasyon. Magsimula sa pamamagitan ng pagkakaroon ng bukas at tapat na pag-uusap tungkol sa mga kagustuhan. Ang pag-unawa sa kung ano ang gusto at ano ang hindi niya gusto, o saan siya maselan, o ano ang kanyang pinapantasya ay maaaring gabayan ang iyong diskarte. Foreplay. Para sa maraming kababaihan, mahalaga ang foreplay o paghahanda para ganahan ang babae. Nakakatulong ito upang mapukaw at makarating sa paroroonan ang babae. Maaaring kabilang dito ang paghalik at paghipo, gayon din ang emosyonal na koneksyon at pagbigkas ng mga salita ng pagmamahal. Pag-unawa sa kanyang katawan. Alamin ang anatomy ng babae, lalo na ang sensitibong parte ng ari nito. Ang dahan-dahan na pagtuklas sa iba't ibang klaseng paghipo at pagpisil sa babae ay makakatulong sa pag-unawa kung ano ang nakakaengganyo sa kanya.
Gawing komportable ang kapaligiran. Siguraduhin na relax siya, hindi pagod at komportable. Ang pagbabawas ng stress at paghanda ng isang romantikong lugar ay maaaring makatulong paabutin siya sa tuktok. Pasensya. Maging matyaga at huwag magmadali. Mahalagang pansinin ang kanyang mga tugon at umangkop ng naaayon. Minsan, maaaring medyo may katagalan bago makarating siya sa finish line o maaaring hindi niya maabot palagi ang tuktok. Eksperimento. Maging bukas sa pagsubok ng mga bago tulad ng iba't ibang posisyon o diskarte. Ang pag-iiba ng estilo ay maaaring nakakapagpasigla at makakatulong na mahanap kung saan siya ginaganahan. Emosyonal na koneksyon. Para sa maraming babae, ang emosyonal na koneksyon ay isang mahalagang bahagi ng kasiyahan sa pagkontak. Ang pagbuo ng isang malalim na koneksyon ay maaaring mapukaw ang karanasan niya sa pagkontak. Tamang tiyempo. Kapag nakakita ka ng teknik na tila gumagana, mahalaga na tandaan ito para pwede mong gawin ito ng madalas. Samantala, ang mga di naman niya type na pamamaraan ay maaaring makaudlot sa pag-abot niya sa tuktok. Humingi ng feedback. Pagkatapos ng pagkontak, humingi ng komento sa partner. Ang kanyang mga komento ay maaaring gabayan ka sa pag-unawa sa kanyang kagustuhan at inaayawan. Ang pangkalahatang kalusugan, mga gamot na iniinom, at antas ng stress ay maaaring makaapekto sa ganang makipagkontak. Nakakatulong ang pagiging maunawain. Gayun din, mahalagang tandaan na ang mga pananaw sa sexual na kasiyahan ay maaaring maimpluwensyahan ng kultura o relihiyosong mga paniniwala. Tandaan, ang bawat babae ay iba at kung ano ang gumana sa isa ay maaaring hindi gagana sa iba. Ang pinakamahalaga ay mapanatili ang tiwala, paggalang, at bukas na komunikasyon. Bukod pa rito, kung may mga alalahanin tungkol sa pagkontak ng magpartner, maaaring makatulong ang pagkonsulta sa doktor.
Maraming maraming salamat po. Di po namin magagawa ito kundi sa suporta at pagmamahal nyo. Sobra na namin kayong mahal. Kiss, mwah.